Hello guys, welcome back to my vlog. Ayan, magandang araw po sa lahat. Ayan, isang video naman ipapakita ko sa inyo kung paano ayusin ang sirang gas stove ano. Ito ay yung lumiliyab ang kanyang igniter sa ilalim. Ayan, kung nakikita nyo nga. Ayan, yan guys yung igniter na lumiliyab ano. Kaya kung ganito ang problema ng yung gas stove, tapusin nyo lang ang video ito ano, para makita nyo kung paano natin to ayusin. At kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe and like and share na lang guys at pakipindot ang ating notification bell para update ka sa ating mga video ano, at pakisuportahan na rin po ang ating channel. Ayan, maraming salamat. Ayan. Okay. Ayan guys, ano, di bali, ayan, alisin muna natin yung knob. Yan, yung dalawang screw yan na nakakonect, yan ay ating tatanggalin din ano. Yan guys ay nakakonect sa ignition. Ayan. Dahil ang ignition at igniter yan ay magkasama naman guys ano, kaya lilinisan na rin natin yung ignition ano, saka igniter. Ayan. Para maganda rin ang buga ng apoy ng ating inaayos na gas stove. Ayan. Di bali, alisin muna natin tong tri-bit ano. Ito guys yung lalabasan ng apoy. Ayan, medyo mainit-init pang konti. Ayan. Di bali ito guys ay single burner ano na ating ayusin. Standard ang brand nito. Ayan. Ayan, tanggal na nga natin ano. Ayan. Tatandaan lang natin guys yung inaalis natin na screw ano. Yan guys yung igniter na lumiliyab na pinakita natin sa inyo ano. Yan ang ating lilinisin at ayusin natin yan. Yan, yung nakakonect naman tong maliit na tubo na dinadala ng gas, yan, alisin din natin yan ano. Yan, di bali may dalawang screw yan nakakonect. Yan, tatanggalin natin yan. Yan guys, ano, kaya medyo mahaba-haba itong video natin to ano, kaya tapusin lang guys para kahit papano nasa bahay lang kayo, matuto kayo mag-ayos ng gantong klaseng sira na gas stove ano, na lumiliyab ang igniter. Ayan, kaya kunting tiyaga lang ano guys sa pagpapanood. Ayan. Okay, naalis na natin yon. May dalawang screw naman dito ano guys, di bali ito yung takip ng ignition. Ayan. Tanggalin natin dahil yung nasa loob niyan ay ating lilinisan din ano para maganda nga ang buga ng apoy. Ayan. At marami pa rin tayong papakita sa inyong mga basic na mga nasira na kadalasan na nangyayari sa gas stove ano. Ayan.
Yan, di bali natanggal na natin yung takip ng ignition ano guys. Ayan, tabi natin yan, tatanda natin mabuti ano. Yung washer, yan, alisin natin yung washer na yan. Yan, pati itong, yan, yung isang balbula na yan, ano, yan yung controller ng gas. Yan, lilinisan din yan natin mamaya. Yan, di bali, bugahan muna natin ng WD-40 ano, para yung mga dumi-dumi niya ay matanggal. So, makakapit yan, dapat madulas yan, ano, malinis. Yan, pati yung loob ng igniter na inalisin natin doon sa balbulang yon. Yan, linisan din natin yan. Yan. Yan, di bali guys, yung igniter na nga ano, ang inaalis natin, may isang screw dyan. Yan, sa igniter na yan. Yan, tanggalin natin, ano, yan. Isang screw lang yan, ano guys, nakakonect dyan. Yan. Yan yung igniter na umaapoy kanina sa pinakita natin. Yan, madali lang naman tanggalin yan, ano. Yan. Yan yung nipple guys, yan ano, yung lalabasan ng kunting gas para magsilbing sindi doon sa tribit ano. Ayan, makuha lang tayo ng isang hibla na wire ng kuryente, ano, yung pinakamaliit. Yan ang susundutin natin dito ano. Yung ginagawa kasi natin guys ay ito ay manumanong paglilinis ano. Yung iba kasi naggagamit ng compressor. Dahil kung nasa bahay lang naman tayo, kung wala tayong ganong compressor, yun, dapat marunong din tayong manumanong maglinis ng igniter at ng ignition ano. Ayan. Hindi na kailangan natin ng compressor pa ano. Dahil ang compressor ay mahal din. Yan, ito guys yung balbula na inalis natin o yung controller ng gas. Linisin din natin yan. Yan. Yan guys, may mga butas ano, may malaki at may maliit din yan. Yung pinakamaliit dito, yan ating susungkitin ng wire na to ano, para yung dumi. Kung may dumi man yan sa loob, maalis natin para yung daloy ng gas doon papuntang tribit ay maganda ano. Yan, kasi kahit kapag yan ay nabara ng konting dumi lang, yan ay nagkakaroon ng problema sa daloy ng gas. Yan, pati itong loob ng ignition, linisin din natin yan ano. Dahil isa rin yan sa nagkakaroon ng kaya umaapoy ang igniter ano, dahil sa marumi nga.
Yung sinasabi.
Yan. Saka yung spray ng knob din guys, yung pagaganahin natin na maayos yun ano, isa rin yun sa dahilan kaya nagkakaroon ng liyab ang igniter. Kaya umaapoy, dapat nagbabounce yun.
Ayan. Bali, binalik na nga natin tong igniter na inalis natin kanina, no? Dahil nalinisan na natin to. Ayan. Balik na natin yung isang screw na kinabit natin. Ayan. Sa igniter kasi guys, ano, may maraming problema dyan. Kaya minsan kung hindi sumisindi, hindi tama yung pagkakunik ng wire. Yan, isa rin yung sa dahilan kaya hindi nag-i-spark o nagliliyab yung dulo ng igniter, ano. Minsan naman yung hammer niya hindi humahampas. Isa rin yung kaya hindi sumisindi ang isang gas stove, ano. Di bali may mga video na rin tayong ginawa niyan, ano. Tingnan nyo lang guys sa ating mga una nating mga video. Yan, di bali balik na nga natin yung balbula at yung washer na inalis natin. Yan, pati yung takip ng ignition. Yan. Ganyan lang naman guys kadali, ano, kabilis sa pag-ayos ng gas stove, ano. Hindi naman gaano itong mapiyesa, kukunti lang naman mga piyesa nito sa loob, kaya madali lang natin itong matatandaan, ano. Yan, basta papanoorin lang natin na maayos ang ating ginagawa. Kaya nga ito, step by step natin pinapakita sa inyo, hindi natin ito ipagdadamot sa mga consumers na gumagamit ng LPG, ano, dahil ito ay mahalaga para sa safe na rin sa ating mga pamilya, ano. Ayan. Kaya konting suporta naman guys sa ating channel at paki-subscribe, i-like and share na lang guys, ano, sa ating channel. Ayan. Okay, di bali na i-connect na natin yung wire na inalis nga natin sa nag-spark na igniter yon. Babalik natin yon. Try natin, lagay natin yung knob. Yan, okay naman siya, no? Nag-spark naman siya. Yan. Yan guys, ano, marami pa tayong gagawin na video na tungkol sa gas stove, kung paano nga mag-ayos, kung paano natin malalaman na yung tamang paggamit. Ayan, at marami pa guys tayong ipapakita sa inyo, ano. Ayan, di bali lalagay na naman natin yung maliit na tubong yan, ano. Di bali may gasket yan guys dyan, ano. Kailangan yung gasket nandun din sa pagbabalik natin yan, dahil kung wala yun, yan ay sisingaw, ano. Dapat yung gasket niyan hindi baliktad, kaya bago natin tanggalin, titingnan natin mabuti, ano, kung paano yung pwesto ng ating inaalis. Ayan.
Okay na. Ayan, di bali, madali na tayong matapos. Kabit na lang natin to, ano. Lagay na natin yung ignition na yan. Yan, di bali itong dalawang screw na lang na yung una nating inalis. Yan, yun lang ang panghuli natin kakabit dito. Yan, ganyan naman lang guys, ano. Di bali sa pag-ayos ko nga ng gas stove, pinapakita rin natin yung tamang pagkakalas nga, ano, ng ignition sa gas stove. Ayan. Di bali pinapakita pa rin natin sa ngayon, ano, para talagang matutunan yung mabuti kung paano yung pagkakalas mula umpisa hanggang dulo. Ayan, di bali kabit na natin yung tri-bit, ano, dahil ito ay ating titestingin na kung naayos nga natin yung nagliliyab na ignition. Dapat talaga kasi hindi nagliliyab ang ignition, ano, ay yung igniter sa gas stove, dahil yan ay delikado rin, ano, umiinit ang gas stove niyan at nasusunog ang ilalim. Yan, dito na natin. Di ba, ilagay natin yung hose ng gas stove, ano. Buksan natin muna yan. Okay, try na natin. Ayan guys, kung napansin nyo nga sa unang sindi natin, walang lumabas na apoy dun sa igniter sa ilalim, ano. Di bali kalahati nga ang apoy. Ito i-adjustin natin dito sa ilalim, no, para gumanda ang buga ng apoy. Yan, para maging kumpleto. Yan. Yan nga, medyo maganda talaga ang buga ng apoy dahil nalinisan din natin yung ignition, ano, blong blow. Yan, kung napapansin nyo, nawala na rin yung apoy sa ilalim. Yan. Okay guys, ano, sana may natutunan kayo sa ating video at maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Okay na guys.